May umaapoy. Ayan oh. Testing natin. Ayan oh. Umaapoy siya, no? Meron tayong tanggap dito na TV. Tinanggal pa yung saksakan. Ang complaint ng may-ari, may umaapoy daw sa loob. So, titingnan natin. Ginagamit daw nila ito sa kanilang mga kubo. Ayan. Ayan o, matagal na rin itong hindi nabuksan. Lagyan muna natin ng saksakan. Testing natin. Switch on. Ayan o. Try ulit natin. Ayan o. Umaapoy yung kanyang flyback. Ibig sabihin, sira na yung kanyang flyback. Ayan. Papalitan natin itong flyback. Tatanggalin natin to. Ayan o. Umapoy siya. Pag magtanggal kayo ng anode cap, ganito guys, i-ground nyo yung isa. Yan, para ma-discharge siya. Ito yung ipapalit natin na flyback. Second hand lang yung ipapalit natin. Dapat same sila ng data, no? Data sa paa, saka yung number ng flyback. Ito yung tatanggalin natin sa mga China board.
Linisan muna natin to. Lagyan natin ng WD-40 para matanggal yung kalawang. Lagay natin tong focus. Yan, subukan natin. Saksak natin. Switch on. Yan, oh. Gumana na siya guys, nag-oscillate na siya. Yan. Mayroon na siyang heater. Ibig sabihin, okay na siya. Tignan natin yung screen. Yun. Taasan natin ng screen niya. Yan. Adjust natin yung playback, no? Yan. Lagay natin sa menu, i-TV natin. Ayan. Gumana na siya guys. Yung mga pindutan pa, ayusin natin. Gumana na siya, oh. Yan. So, ayos na siya. So, ito yung pinalitan natin, yung playback. Ito yung sira, oh. Maraming salamat sa pagtapos at